Hello mga idol, meron akong i-share sa inyo kahit kunting kaalaman lang ito sa ating Rouser na one three five. So itong head natin at saka bore. So sa N S na one fifty ang bore natin, pinalitan na natin. Yan, sa N S one fifty na yan. So upgrade tayo kahit konti lang mga idol. Ito pong sa netherhead natin is substandard yan. Yan ang bearing sa ating camshaft. So six zero two, six zero zero two. So i-screenshot niyo lang idol para kung mag, mag ano kayo, magpalit kayo, alam na ninyo. So nag-replace din tayo idol. Yan, para maganda yung kinalabasan sa ating compression. Yan, di ba? Makinis na yan idol. Tsaka lapat na lapat talaga sa ating bagong uh, bore. So nag-grind din tayo idol sa ating exhaust at saka intake na barbula. Bago na yung grind natin. At saka nagpalit din tayo ng valve seal idol. So nagpalit tayo ng valve seal. So genuine talaga idol. Yan. Yan talaga yung pinalit natin, genuine. Hindi tayo magpalit ng replacement kasi sa loob niyan na idol, mahirap na. So nag nagbili din tayo ng timing chain para maganda talaga ang performance, makaandar na to. So ito pong idol, yung malalaman ninyo kung ano talaga ang replacement at saka genuine idol. So yan idol is uh, genuine. So yan, ang dito sa kabila is uh, replacement. So tingnan ninyo idol, tingnan ninyo oh, kung ano talagang nakita ninyo na medyo mali talaga, di ba? Yan idol. So maganda talaga na genuine idol. So ito replacement talaga idol, malayo talaga siya sa ano talaga, sa forma lang, kahit sa forma lang idol. So meron akong i-share ninyo idol, uh, top overhaul gasket. Yan idol, maganda to idol, na mabili ninyo yan sa mga ano, sa Shopee, sa Lazada. Ang kagandahan nito idol is meron siyang mga o-ring na idol. Yan, yung base natin idol, uh, anong masasabi niyo? I-comment ninyo idol kung maganda bang steel na base o yung ano talaga medyo karton. Depende na ninyo idol. So kompleto nito idol. Sa iba din na ano, sa overhauling gasket is wala talagang kasama na mga o-ring. Totoo talaga yan idol. Sa Makoto na brand is dito makikita ko na ano talaga may mga kasama na mga o-ring, mag ano talaga, mag-replace talaga tayo ng mga luma na o-ring. So mga idol, So nakita ninyo, waiting lang tayo sa mga panibagong video. Like, share, at subscribe po tayo idol. Thank you.